Ayan po si sa Rungso Bago ng Kangkong sa raupos ng Natong Buskamute. Sabi niya sa Rungso Bago, ibabakal niya ng gamit sa eskol. Ayan po, baka babakal niya. Nagbakal siyang gamit. Naka pendrol, na? Naka pendrol ka na? Ika kang bag, ika kang bag Naka pendrol ka na? Bawaan nanti nang selotan itu nga di jang Nge gigi liitong O ika kang bag Maika pang bag O cililas maika pang chinilas. Anong gusto mo? Rubut o bag? Rubut o bag? Di seng, kira kamu curuga? Anak ko lima Diba? si dua Dua kok ya? limang notebook siceroko nagtan ayoko karon sa na mo, kainin mo yung kusang yung yung mo diyan yung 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 mo, yung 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 mo yung yung yung

Ipambakal mong 100, ipang bakal mong gamit ha? Ano sasabihin mo sa nagtausay mo? Yeah, sure. Saga magbalik ka, katawan takang pag Diba ka nang Plastic bag. Lala agad ka rin. Anong bag? Ito po. Envelope. Envelope. O oh, magiging ka mangyaray sa aga. Ito yung bag na ginagamit. Ito may bag siyang itataw sa iba. Sa aga mag magiging ka, tatawag ka ng bag. Hindi, nagbukas. Ha? Hindi magiging ka lang. De basta magiging ka lang sa aga. Ano? Iis mo yun lang. Puliin mo. Magiging ka. Tatawag ka ng bag. Ito po rin. Iyo. Takag sa paglay.